Magkapatid patay, isa sugatan matapos na pagbabarilin sa loob ng bahay sa Quezon City. Radyoman Lestor Aler sa balita.
Patay ang babae magkapatid habang isa ang sugatan ng pagbabarili ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa loob mismo ng bahay sa Genoveva Street, Barangay Gulod, Quezon City, pasado alas otso kagabi, Setyembre diyes. Kinilala ang mga nasawing biktima na sina alias Jennifer, trenta y kwatro anyos, at alias Angela, trenta y sais anyos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Aljon Belista ng Novaliches Police Station, lumalabas sa kanilang investigasyon na nagkukwentuhan ng mga biktima sa loob ng bahay nang biglang pumasok ang dalawang lalaki na nakasuot ng helmet at itim na jacket, tsaka sila pinagbabaril.
Bumaba daw yung ano, yung mga suspect na yun sa motor. Isa, isang motor yung gamit nila, then dire-diretso dun sa bahay. Pinasok yung bahay ng dalawang suspect and allegedly may dalang baril. Both yung ano, parehas yung suspect.
Nagtamo ng tama ng bala sa ulo at katawan ng magkapatid dahilan ng pagkasawi nito, habang nagtamo naman ng tama sa paa at balikat ang isa pang trenta y tres anyos na biktima na si alias Nene na kaibigan ni Jennifer. Samantala, napag-alaman na apat na buwang buntis si Angela at kauuwi lang galing Tarlac upang umaten sa birthday ng kanyang pamangkin sa Biyernes. Kwento ng ama ng mga nasawing biktima, bago mangyari ang krimen ay pinagbantaan ng kanyang anak na si Jennifer.
Ang nakarating doon sa anak ko kasi sinabi niya sa akin na pinagbabantaan yung buhay niya, binigyan siya ng tatlong araw na palugit. Pati yung nabaril niya, pati yung ano niya, yung kabarkada niya.
Narecover ng mga otoridad sa lugar ang anim na basyo ng bala na pinaniniwalaang mula sa nine millimeter at caliber forty-five na pistol. Patuloy ang isinasagawang backtracking ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at ang tunay na motibo ng mga ito sa krimen. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.